Ang mga bata sa una. Ayo. Pamahawa mo kay bisita.
Ano kuya, adto to sa kwarto, mabunalan na sad ta karon.
Mads. Mads. Ug ang mga bata karon. Ayo. Ayo. Ay, Mads, unsay tuyo? Ay, na ako'y tuyo, Mads, ba kanang kuan lagi.
Ba, Man na kuya. Ambi man na kuya. Ah, na, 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 ambi man na kuya. Ito man na kang mama. Na, ni mo kasabot.
Ako ra ba ni, di ra ba ni imo?
Mama, oh, dili hatag. Kamawat sa ng bisita ni mama kuya, oy.
Gani na pay buhok, murag lanot nga nabasa.
Kuya, kuya, kanti para siya niya walay salin.
Ala, nakadungog ra ba?
Kera, Mads, ay. Kera. Mga bata.
Nagkwintas lagi na siya og kuhol, kuya.
Sorry gid, Mads, ha?
Kera kay na, Mads. May problema, Mads.
Napagikilay niya kuya, murag Angry Bird.